Hello guys! Welcome back to my channel. This is Wanderlust at kumusta naman ang bawat isa dyan? I hope na ang lahat ay nasa mabuting kalagayan. Well, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, uh, please consider to hit subscribe. Isama nyo na rin ang bell button para you are keep updated and notified. Of course, sa next nating mga videos pag meron tayong mga bago, diba? At bago ako magsimula sa ating topic, uh, magbigay lang ako ng warning or precautions. Siguro nakita nyo naman ang ating thumbnail, ang ating title kung ano yung laman ng video na to. At of course, sa mga medyo hindi in sa ganitong usapin, proceed <laughs> at your own risk. <laughs> Sabay ganun. At sa mga in sa ganitong usapin, well, uh, gusto ko lang naman uh, magbigay ng konting information or yung mga gusto ko lang magbahagi ng mga kaalaman or tips or ideas na meron ako para mas lalo tayong ma-inform or makakuha tayo ng idea. O, diba? So, ano nga ba yung mga secret part ng mga babae na pwede nating hawakan? Or pwedeng, of course, this video is addressed sa mga lalaki. Alam nyo na kung ano yung mga aside sa mga masiselan na bahagi ng katawan namin, aside sa breast, aside sa vagina, aside sa puwet, of course, alam na alam natin na pag yan ang mga hinawakan mo talagang uh, turn on yan. Pero aside from that, meron pang mga weak spots kung saan pwede mo siyang hawakan or pwede mo siyang halik-halikan or pwede mo siyang ikares para mas lalo siyang ma-turn on, or ito yung mga weakest part ng babae na kung saan nagpapahina sa kanya na hindi pag hinawakan mo to ay hindi siya tatanggi sa'yo. So ano nga ba ang mga ito? Number one ay, of course, yung kanyang buhok. Bakit buhok? O diba? Magtatanong kayo, bakit buhok? Alam nyo, sa aming mga girls talagang uh, we are very particular sa aming mga buhok. Merong mga hairstyles, o diba? Ganyan, merong mga hairstyles. Uh, merong yung iba nagpapakulay, nagpapa, nagpapablondie, yung mga ganon. Kasi nga malaki ang role nito sa physical appearance naming mga babae. So, nakakapag pa-turn on sa amin yung haplos-haplusin mo siya, yung iganyan mo siya, haplusin mo yung kanyang buhok. Halimbawa, pag nagkita kayo or nakipag-meet up siya, siya sa'yo. Of course, yung pinag-usapan natin dito ay partner natin or yung mga karelasyon natin. Huwag niyong gawin sa ibang tao, baka kayo ay mademanda or whatever. Yung pinag-uusapan natin ay this is para sa mga couples. Kaya, pakiligin mo siya. Haplos-haplusin mo yung kanyang, yung kanyang buhok. Ayun, isa yun sa mga nagpapakilig sa amin na parang hindi namin ma-resist, na alam na this, pag hinawakan yung ganyan, hinaplos-haplos yung ganyan, alam na yung gustong ipahiwatig. Another one is yung collarbone. Pwede nyong halik-halikan. Collarbone is yung dito. Diba yung dito sa bandang, bandang liig. Parang uh, halikan mo siya, halik-halikan nyo yung dito. Hindi nyo alam na sobrang uh, parang may kiliti yan dyan kasi eh. It, uh, it start to create, nagkaroon ng sexual tension pag hinawak-hawakan nyo dito, lalo pa kung hinahalik-halikan. Kahit na merong magdamit kasi pwede nyo namang ma-access yan eh. Pag ganyan nyo, pagkakita nyo sa kanya, 'di ba, parang i-hug nyo siya, tapos halikan nyo yung dito niya banda. So, parang kinukondisyon mo siya sa next nyo na gagawin. So, dito banda sa leeg hanggang dito yung collarbone. And then another one is yung dito sa bandang batok. Alam nyo guys, marami ang hindi ginagawa ito kasi nga sa mga boys, ano kayo eh, nagmamadali kayo na doon talaga kayo sa mga, kumbaga yung una nyong mga sinusunggaban eh, yung mga masiselang parte. Pero hindi nyo alam na meron pang mga ibang parte ng katawan ng babae na sobrang nakakapagpa-turn on sa amin. So, halimbawa nakatayo siya or nakatalikod siya sa'yo, halikan mo yung bandang batok niya dito banda. Diba? Dito, kahit na may damit pa yan, halikan mo, mo dito. So, it implies kasi na yung affection, yung love, ang ay andyan. So, yung appreciation. Alam nyo, don't underestimate yung mga simple touch, yung mga simple stroke. Kasi, akala nyo kung minsan yung diretsahan na lang eh. Pero hindi, kasi kami mga babae more on, kailangan namin ng yung i-caress ka muna, parang i-lambingin ka muna, yung mga ganon. So, take that, take it easy. Take it slowly. Huwag nyong madaliin. So, isa yan sa mga turn on namin, yung dito banda sa batok, halikan mo hanggang dito sa leeg. Isama nyo na rin yung dito sa earlobe niya, 'di ba? Isa din yan sobrang nakakakiliti kasi nga it uh, it shows lang yung love mo, yung intimacy mo, yung parang nagwi-whisper ka sa tenga niya na parang uh, uh, hinahalikan mo yung sa tenga niya banda, pero wag mo lang ipasok yung dila mo sa sa tenga niya kasi nga intimidating yon, parang hindi siya maganda. Kumbaga halikan mo lang siya tapos sabay whisper or may mga words ka na i-utter sa kanya, mga sexy words, o di ba nakaka ano yon, nakaka turn on. And another one is, last is yung sa palad.
Yung dito, yung ma, yung massage technique. Imasahe mo yung kamay niya, hawakan mo yung kamay niya kasi nga uh, kung minsan 'di ba sa buong araw na tension, pag nagkita kayo, hawakan mo lang yung kamay niya, simpleng hawak lang yan, tapos hagud-hagudin mo, i-massage mo siya. Lalo pa dito sa center na to, meron kasi yan, parang ano siya eh, parang uh, secret na <laughs> pag hinawakan mo to, pag hinawakan mo to, parang there is something na parang kuryente. So try to massage it uh, slowly, gently. Yung i-apply mo yung massage technique, sabay pisil, sabay ganyan. So yan ang mga weak parts ng mga babae na mostly hindi alam ng mga lalaki kung paano yon, paano sila ma-turn on. So just concentrate sa mga part na yan, and I'm sure yan ang mga kahinaan ng mga babae aside sa kanilang masiselang parte ng kanilang katawan. So yan lamang guys, I hope na meron kayong natutunan. At uh, ulit ko, this video is not uh, for anything else but to give uh, idea sa ating sa atin lahat dyan. So maraming salamat guys. Thank you so much for watching. This is WanderLust, and uh, God bless everyone and always be a blessing to others. Bye.